Isang nakakalungkot na balita, pumanaw na nga ang nag-iisang Unkabogable Vice Ganda ngayong araw sa edad na 45. Sobrang nakakagulat lang guys dahil ang bilis. Kahapon nga lang pumanaw ang nag-iisang Jaclyn Jose sa edad na 59. Ang bilis sobra. Ngayon naman si Vice Ganda. Well, isa siya sa pinakamagaling na artista na nakilala ko mula pagkabata pa lang. Alam niyo guys, bata pa lang sobrang napapanood ko na siya. Isa siya sa napakagaling umarte pagdating sa kahit anong role niya na pwede niyang gampanan, ginagampanan niya. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa nag-iisang Vice Ganda? Bago ka mag-comment, tapusin mo muna ang video na to. Si Vice Ganda, isa sa pinakamagaling na komedyante na nakilala ko nung panahon nag-uumpisa pa lamang siya. Ang bilis no, ang tipong napapanood mo lang siya, tapos magugulat ka na lang ito. Ang buhay ng isang tao parang isang hangin lang. Hindi mo alam kung kailan mawawala o hindi. Grabe no, biruin mo, nakasurvive siya sa pelikula pero in real life nawala siya. Sino ba naman ang hindi magugulat? Napapanood mo pa lang siya sa TV, tapos mabibigla ka na lang, wala na pala yung isang tao. Dito natin malalaman kung gaano karami nagmamahal sa nag-iisang Vice Ganda rito. Diba? Alam niyo naman kung gaano kagaling na artista si Vice Ganda. Nung una ko siyang mapanood sa TV, yung tipong kala mo wala lang siya, yung tipong habang tumatagal, napakagaling niya umarte, sobra. Napahanga niya ako sa angkin niyang talino, sa angkin niyang kung gaano siya kasincere umarte pagdating sa pelikula. Alam ko, maraming mga Pilipino napapasaya si Vice Ganda, di ba? Sobrang dami. Yung tipong kahit sa maliit na bagay lang, napapawala niyang problema ng bawat Pilipino. Para sa lahat ng mga tagahanga at supporters ni Vice Ganda, ang video na to para sa inyo. Well, alam ko marami magugulat sa inyo dahil sa video na to, di ba? Alam naman natin ang social media isa sa pinaka tinitingala ng bawat Pilipino. Lalo ngayon summer, wala namang ibang libangan ng mga tao kundi cellphones. Sa henerasyon natin ngayon guys, napakaraming gumagawa ng mga fake news, maraming scammer, maraming manloloko. Sana maging aware kayo sa lahat ng mga napapanood nyo at nababasa nyo sa social media. Alam nyo naman ang social media isa sa pinaka-influencer at napakaraming taong pwede maloko nito. Ang video na to, marami kang pwedeng matutunan kung paano dapat yung gawin, ano ba yung dapat mong gawin. Grabe na yung mga nangyayari sa ating bansa. Andiyan na yung pumapatay, andiyan na yung kung ano-ano pang krimen. Peace! It's a prank! Okay guys, alam nyo, hindi papatay si Vice Ganda, no? Isa siya sa pinakamagaling na artista at komedyante na marami napapasaya mga Pilipino.
Di pa naman siya patay guys. It's a prank lang, no? Binibiro ko lang kayo. Ikaw na nanonood ngayon, naniniwala ka kagad. Sa edad na 45, ilang years na ipinanganak si Vice Ganda. Bilangin mo nga sa kapanganakan niya, maniniwala ka ba 45 na siya? O, huwag kang tanga, bilangin mo. Isa yung sa aral na dapat mong matutunan. Bago ka mag-comment sa video na to, o sa comment na sa social media na nababasa mo, alamin mo muna yung kung tama o mali ba yung ina-upload o ginagawa ng content creators o binabalita niya. Para at least maging aware tayo sa lahat ng mga Pilipino at kababayan natin na gumagawa ng mga fake news katulad nito. So yun, Vice Ganda, peace tayo. Gusto ko lang malaman, gusto ko lang i-trace kung gaano karami yung mga taong nagmamahal sa iyo, mga kababayan natin. Itag nyo nga sa comment section kung gaano kayo karami na nagmamahal kay Vice Ganda. No? Ang video ito, gusto ko lang malaman nyo na marami kayong pwedeng matutunan dito. Unang-una sa lahat, sa lahat ng mga nababasa ngayon o nababasa nyo sa social media o napapanood nyo, huwag nyo agad paniwalaan. Bago kayo mag-comment sa video niya, alamin nyo muna yung mga nangyayari, kung totoo ba yung binabalita niya, kung totoo ba yung mga sinasabi niya. Alam niyo naman na sa henerasyon natin ngayon, napakarami niyan. Unang-una na dyan, kilala niyo naman siguro si Rendon Labrador. Isa siya sa motivational speaker daw ng mga Pilipino, pero parang hindi naman yata. Para sa akin, ang ganda naman ng hadiah, ang ganda naman ng ibig niya sabihin sa bawat Pilipino, pero mali naman na ata na siya yung tagapagtanggol ng mga mahihirap. Parang hindi naman. Ang totoong tagapagtanggol ng mga mahihirap, yung katulad ni Willie Revillame. Alam niya naman, di ba? More on, mula nag-umpisa pa lang siya, napakarami niya nang natutulungan. No? Yun nga, sa lahat ng mga kababayan natin, ang maipapayo ko lang sa inyo, maging aware kayo sa lahat ng mga nababasa nyo sa social media. Kung alam nyo may nai-involve na na pera dito, o may isang taong kausap ka sa inyo, o sa social media na kausap nyo, kachat nyo, may nai-involve na pera, alam nyo na yung dapat gawin. Siyempre, automatic, alisin nyo na agad yan, i-block nyo na kaagad, iwasan nyo na para hindi kayo maloko. Sana ang video ito marami kang natutunan. Iwasan mo yung taong alam mong niloloko ka lang, alam mong fake news, bakit mo pa pinanonood, bakit mo pa tinatapos yung video niya kung alam mong fake news naman yung mga binabalita niya. Sa video ito, tinitrace ko kung gaano karami yung nagmamahal kay Vice Ganda. Siyempre, Para sa akin hindi naman ako totally followers o tagahanga ni Vice Ganda. Pero sobrang natutuwa ako sa kanya dahil napakarami niyang Pilipinong napapasaya. Napakaraming Pilipino may mabigat na problema, pasanin sa buhay. Nandyan siya para pagaanin ang mga kalooban nila. Kaya Vice Ganda, salute ako sa'yo. Sana humaba pa yung buhay mo at marami ka pang Pilipinong mapasaya. So yun, ang pinaka-mensahe ng video na to. Iwasan nyo yung mga taong alam nyo niloloko lang kayo. Iwasan nyo yung mga taong alam nyo mali na yung ginagawa. At pinakamahalaga sa lahat, wag na wag kayong maniniwala sa mga nababasa nyo sa social media o napapanood nyo. Dahil alam nyo naman ang henerasyon natin, napakadami ng mga Pilipino ang naloloko. Naloloko sa pera, naloloko sa bahay, naloloko sa kahit na anong transaksyon. 'Di ba? Nakakalungkot lang dahil ganun na yung mga bawat Pilipino na nangyayari. So yun, ang video na to, maraming maraming salamat. Kung naniwala ka kaagad sa una kong sinabi, prank lang yun, <laughs> binibiro lang kita, huwag kang tanga, okay? Ayun lang, alam ko marami nagmamahal kay Vice Ganda. Sana sa video ito, kahit na walang kwenta ang video na to, tinapos mo pa rin, maraming salamat sa'yo. At sana marami ka napulot na aral dito na wag na wag mong kalilimutan na kung alam mong marami ka nababasa sa social media, marami kang alam mo nababasa na hindi naman tama, bago ka mag-comment sa videos niya, alamin mo muna yung tunay na nangyayari o tama ba. Kapag nalaman mo na yung tunay na pangyayari, doon ka mag-comment sa video niya. Yun lang, ang kasabihan nga ng mga matatanda o mga magulang natin o hanggang ngayon, check before you click. Bago ka mag-comment sa videos niya, alamin mo muna yung totoong pangyayari. So yun lang sa mga kababayan natin, iwasan natin yung mga taong alam nating hindi naman karapat-dapat na pagkatiwalaan. Dahil ang pagtitiwala sa isang tao, mahirap nang ibalik yan. So yun lang, maraming salamat. Peace.